Nagbabala ang Justice Department at Philippine National Police na posibleng managot ang mga opisyal na tutulong sa investigasyon ng International Criminal Court. Sa ngayon, hindi pa nila makumpirma ang ulat na mayroon ng mga nakausap na pulis umano ang ICC tungkol sa war on drugs ng nagdaang administrasyon. Nasa frontline ng balitang yan si Maricel Halili.
There may be accountability involved.
Yan ang babala ng Department of Justice sa mga opisyal ng gobyerno na makikipagtulungan sa International Criminal Court o ICC. Kasunod ito ng pahayag ni dating Senador Antonio Trillanes na kinausap na ng korte ang higit 50 active at retired police officials. Kaugnayan ng investigasyon ng ICC sa madugong giyera kontra droga ng Administrasyong Duterte. Ayon kay Trillanes, kung hindi makikipagtulungan ang mga pulis, pwede na silang ituring na mga suspect. Wala raw alam ang DOJ sa revelasyon ni Trillanes. Pero muling iginiit ng ahensya na walang hurisdiksyon ng ICC sa Pilipinas. Kaya maituturing ang pakikipag-ugnayan dito na conflict of interest sa foreign policy ng gobyerno.
In added of DC-20, only those that have sufficient evidence and a prima facie.
Paglabag din daw kasi ito sa Republic Act 6713 o Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees. Pero hindi na nito sakop ang mga retiradong opisyal.
Well, if they are acting in their civilian capacity or personal capacity, then of course we have little to hold over them, no? However, again, we will not recognize anything that will come out of that conversation or coordination with them.
Hindi rin kinumpirma ng Philippine National Police ang pahayag ni Trillanes, pero susunod lang daw sila sa mga direktiba ng gobyerno. Dagdag ni PNP spokesperson Jean Fajardo, hindi maaaring makipag-ugnayan sa ICC ang sinumang pulis nang walang pahintulot ng kanilang mga opisyal.
Kung ikaw ay isang active personnel at you are performing any activities that is contrary to what is being stated officially ng PNP po, then posible po na may kakaharapin pong sanction po ang sino mga pulis na hindi po susunod doon sa tinatawag po nating chain of command po.
Una nang sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos na hindi kikilalanin ng Pilipinas ang anumang arrest warrant na posibleng ilabas ng ICC. Nagbabalita mula sa Frontline, Maricel Halili, News 5.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News 5 social media pages.